Ayos mga amigo. Parang okay naman. Pwede pa nga, medyo magaan pa nga eh. Oh. Wala man pala kano.
Wala. Sarap bumilis kaya takbo ay.
Wala man palag, wala. Kita naman sa pagkubo na maganda ang takbo. Kahit malapakainan pa ng kaunti, ay hari pa. Ayan. Mga amigo. Lilipat na kami. Oo, sakto lang. Medyo magaan pa nga eh. Medyo magaan pa. Oo. Bilis. O, sa lubong pa sa agaw, six point five lang agad. six point five, sa lubong pa ta. Ayan, balagbag. Susubukan natin balagbag. O, sige, kay medyo sa lubong man tayo. Ayos, mga amigo. Parang okay naman. Pwede pa nga, medyo magaan pa nga eh. Oh. O, akala natin mabigat dahil malaki. Sabi ko na nga eh, pagka ganyan maiksi ang balungbong, magaan lang dali ng makina. Doon. Pahawak daw saglit, pahawak doon. Pahawak. Wala man pala kano.
Wala. Sarap bumilis kaya takbo ay.
Wala man palag, wala.
Ay, bukas pa man pala. Sarado mo na. Bukas pala eh, kaya pala maingay. Bukas pala yun, kaya maingay.
Kaya
Ha?
Ay,
Siyete, kaya sa lubong pa man. Ayun, oh. O, kita naman dito sa tagiliran ay. Kita naman sa pagkubo na maganda ang takbo. Kahit malapakainan pa ng kaunti, ay hari pa. Sige, baba na, baba na. Yung mga container ng crude oil, bigay mo dito. Para hindi nakalat yan. Pero kung pakain na ng konti, ang isa pang, ang isa pang maganda dito mga amigo, ang vibrate, dito bawas. Oh, yung minor natin, oh. Hindi mga lampag yung takip. Oh, sobrang minor na bago sa kalampag. Hindi kagaya dati na mag, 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 pagka mga lampag, mavibrate yung makina, gawa ng mabigat yung dating ating ilisi. Malakas na pati itong matras mga amigo, pagka ganito, segunda na siya eh. Yun, nakarating din sa bayaw mga amigo, magandang agos. Baka meron na dito, susubukan muna. Ay, bugto.
Tulok.
Malaki man yata.
Bangkoy-bangkoy, tulingan.
Ay, mudi ay.
Tanggal.
Oo.
Sayang.
Ah? Ay! Nabubuhos. <laughs> Sabi hindi daw ako naliligo ay. Kaya eh, si Francis pala nagbuhos sa akin. Kaya pala ay. Nandun pala sa taas, binuhusan ako. Ah! O yan, buo yan oh.
Sayang.
Ito pa oh, yan isa pa oh. Nilapitan yata ng Pangulong kanina. Ayan oh. Gusto nga muna natin dito at magandang silid. Sa kabila yata ang pabor. Sa lubid, kabila ang pabor na yan, sa lubid. Sa kabila mo itali. Ganda ng takbo ng bangka natin ngayon. Lalo na pag napa kain na ng kaunti, lakas pang atras. Ah. Stop ball siya sa atras.
Ay,
Ha?
ganda na pala silog ito. Hina.
Kaskas sana, sis. Kaskas kay bangko yan kumain doon eh.
Ayun o. Bangko yung mga
Bangko yan nangain.
Testing lang, testing lang.
Ayan mga amigo, alas sais diecinueve na uli ng uh, hapon, paggabi na. Ayan, wala. Lumipat na uli kami. Maganda na itong amin natayuan mga amigo. Wala nang silig, wala nang agos. Ano, maganda tayo ng bayak bangka namin. Kaya lang, wala pa rin kami nahuli. Pero <clears throat> maigi naman, marami na ulit tayong namomonitor na kumakain sa madaling araw. At saka may ilang bangka na rin nakahuli sa araw na mga ilang-ilan pa nga lang. Ayan, may mga bangka na dito sa ating palibot. Kaya lang itong aming payaw na natalian, mayroon siyang apong na maliliit sa puno. Hindi kami makahuli ng pirit. Wala kaming mahuling ano, yung mga tulinganin na maliliit para pamain. Pero kanina mayroon siyang kumakawan na masyado pang maliliit na isda. Sana may big tuna. At uh, dito sa mga kalapitan natin, mayroon namang ilan na nakahuli. Hanggang diyan sa may pawisti. Malayo na mga amigo ang aming nilipatan doon sa aming dating tayo na parang baha. Kala mo baha na yung agos. Sobrang lakas. Wala. Walang pag-asa talaga makahuli kaninang madaling araw. Mabuti na lang dumating na yung aming ilisi. Nakalipat na kami. At na nagkaigi naman, maganda naman at saka maganda pang magpatakbo. Ayun, ang, ang pag-asa na lang namin ngayong araw na ito para may huli kami yung aming service. Nasa dayo. Eh, hindi pa sigurado kung wala, may huli o wala. O, gawa ng malay natin pag uwi niya may dala, gawa ng yung mga nakapalibot sa amin ngayon, yung iba may huli na. Talagang tumuma lang ng matagal. Marami kaming bangka ngayon na pinahihirapan yung nasa may bandang norte namin mga amigo. Ah, Bali, nauna lang kami ng dalawang araw. Ah, may huli din naman silang isang piraso parang sa amin. May isang piraso lang din at saka ilang pirasong lamarang na huli. Ayan. Tapos mayroon mm, yung naghila sa amin. Ayun, naka-apat na piraso naman na sila. Pero nung hinila nila kami, isa pa lang din ang huli nila. Mas una naman sa aming lumaot yun. Natsimpuhan lang na nung hila-hila nila kami, may usa na silang piraso. Doon sa kanilang natali ang buya, doon sa kalapit namin, nakahuli sila ng ano, tatlo. Uh, uh, nakatatlo pa sila. Kaya, ayun, mga, kahit pa paano makakabawas-bawas sa magiging lugi. Mahal pa naman sana ang isda mga amigo, kaya lang wala kaming isda pa. Isang piraso pa yung aming big tuna. Pero, kumbaga man, wala nang buwan. Ah, ang buwan, ma lampas na sa hati, malapit nang mawala. Ah, pa, sabi pa nila patunaw na. Ay nag-umpisa nang kumain dito sa may gawing norte ng uh, north at northeast ng uh, Polillo Island. Bago pa lang nag-umpisa, na ito kami ngayon. Sana naman mga amigo mag tumagal at magtuloy-tuloy para kami naman ay makahuli na rin.
Lalaki na.
Ayun mga amigo, oh.
Kana mga amigo.
<laughs> Nagagawa sila ng sikpaw. Oh, kalaki na sikpaw.
Yan.
Yes, kaya video po ang tagatahi namin ng ano, sigpaw.
Oh, yan mga amigo, oh, yan ang huhulihin nila, oh.
Pwede, pwede po, pwede.
Hmm. Uy, nagtalo na naman hinuon. Ha?
Ay, ay, maliwanag ay.
Ang ilaw. Maliwanag.
Hindi pala pwede yan, sobrang liwanag. Ayan, oh.
Oh, ah, kana, kana, las, sila.
Mamaya.
Kumaya yung
Mamaya.
Pagbilog.
buo, yung buo.
Ito, ara.
Ya, kana, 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 kana.
Ayan, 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 ayan. Hintay mo lumutang, hintay mo lumutang.
So,
Sana.
Hinahinay lang.
be, ako be, dito be.
Oh.
Handa sudlanan.
Banyera, banyera.
Wala man doon, wala.
Wala man doon.
Wala doon.
Ay, labo na oh talaga.
Ha? Dili boleh daw kang sirok. Kuan.
Sirtan.
Palut, hintay mo lumutang.
Ilap. Kasama yan Bulinaw.
Saan na?
Oo.
Nawala na hinuon.
Naraw.
Saan?
Milalim.
Presidente daw, presidente, naraw. Oo. Oo.
Milalim lang.
Oo, tabi mo na oh.
Agoy!
Ay, sorry.
Oh!
Ay, damig iyo pa pala yan.
Pinaliguan mo naman ako.
Eh, oh.
Mamaya, pagbilog.
Hindi naman pala ganong maliit.
Nagkatubig yan.
Para magbilog sila. Para magbilog.
Kanina, bilog na bilog sana.
Kagulo sila eh.
Magulo sila kay.
Nasa,
Yan.
Yan, dyan oh.
nagbilang yan siya.
Para magbilog sila.
Nagbilang yan siya. Bawas na tayo.
Nasulo ay, nasulo.
Nagkarol-kol agad.
Maya pa, ngayon mo sa ilalim mo. Dami.
Nasulo.
Biluga. Ayan oh, nagbilog na oh. Ilalim oh. Ano?
Saan?
Ano, malalim na.
Wala, malayo.
Ayan, mabilis. Kanina lutang na lutang.
Kaya pasok pa na taong sa lutang.
Hintayin nyo lang, hintayin nyo lang, lulutang yan. Oy!
Lapit ka, palapit!
Dito!
Palapit ka!
Lapit! Oh, dito nga!
Palapit ka, Kuya Bek!
Naririnig ka kami, may gabi daw. Sinisilip ka ay.
Dito ka, kay tanggalin ka ng dikit dyan.
Pagkainin, pabainin ka namin. O yan, o, pagkain.
Ayaw niya bituka. Hindi naman.
Nagbilog na naman yung pala oh.
Damputin mo, tingnan mo yung kung anong meron dyan.
Ah, pero dami. Kaya siguro pagkain.
Ay, lumubog na.
Ay, pala.
Nan, nandyan, lumubog lang. Uy, bumalik na pala. Ayan. Alay! Ano ba, wala ka bang nakalagay sa likod mo? Asa, tiyan? Balik! At sisilipin ko.
Ayaw niya kumain.
Wala man.
Wala.
Malinis man, malinis man yung tiyan. Wala man nagdikit.
Hanapin niya yung pagkain.
Oo na, puti.
Gutom sa gutom.
Oo, na maliit.
Ito nga, gutom nga yan. Gutom nga yan. Sabihin niyo, sis. Para bigyan, mabigyan kita ng sariling sis.
Ayaw.
Ayaw niya na, ayaw niya.
Bigyan.
Gusto ko bulinaw, sabi niya. Ah, wala na, nakilaw na. Ito, umaga na uli. Umaga na uli kami, wala. Tatakbo na naman, lilipat uli. Wala mga nga. Ayan o. Nagsisipagreklamo din. Talagang matumal pa, pero may mga nakakahuli ng ilan-ilan. Oh, yan, yung si Blessy J sa usap, matagal na rin yan sa laot. Halos kasabay din namin yan. Kala ko nakauwi na yan, di pa rin pala. Yan mga amigo, lipat. Wala, wala talaga dito. Hanap na hanap ang uli. Parang kakaunti Pa rin ang may nakakahuli. Mas lamang talaga ang hindi. Ang wala. Inayaw, ano pa ayaw? At ating i-record. Pangalan number, ano yan? Pangalan number, ayan o. Kutsinta ano yan? Ay, mali ang ikot ay. Si Teo no? Bayo sa kabila, bayo sa kabila yung number.
Ayaw ko.
Ha?
Ayaw ko. Ayaw ko.
Ano, may pirit?
Meron, meron, meron. Oh, meron, meron. Puno. Ano, puno?
Ya, grabe.
Puno.
Wala puno.
La, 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 la.
Ya, ya. Ya.
Ya, ya.
Puno.
La.
Puno dok, puno dok. Puno. Ingon ka dok, wala.
Puno, singon wala.
Ha? Ikaw wala.
Lalaki pa.
Ito na, oh.
Yun na lang.
Hmm. Gagmay ang ip.
So, maliit ang hinahanap nyo.
Ah, Vaporoso.
Gagmay ang ihanap ay, oh.
Vaporoso.
Oh.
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 Mm.
Sana.
Ah.
Sana.
Ah, eh, oo.
Boom.
Dong, hawakan mo dong.
Box boom.
Ay mo, area ko kuno buhay.
Move.
Oo. Wala.
Ang hirap pala ng gagawin, boy.
Ayos naman pala, maliliit lang. Oh, mas maganda pa nga yan, hindi pa yan ano ay, hindi pa nahiwalay, nandiyan pa ang nanay na yan. Kaya nagdididi pa yan.
Oo.
Mm-hmm. Yun, may naman mga amigot, may pirit pala.